Mga to, araw-araw na lang inom ng inom.
Paano may bago anak ka pala eh.
Wala na kayong sawa kakainom araw-araw. Inom kayo ng inom.
Ilan ba kamo?
Tigil nyo na nga yan.
Kailangan.
Talaga to. Si Mona, si Mona. Oh. Si Mona, si Mona. Uy, Mona, long time ha. May anak ka na pala?
Hindi ka pa rin nagbabago eh, no? Chismosa ka pa rin.
Kailan talaga to? Naku, masikreto. Di ba?
Suka, kailangan mo?
Okay lang po ako, tay.
Okay na. Sige, balik-balik ka mamaya.
Ilang araw naman may anak
Tay.
O, anak.
ng bata.
Teka, teka, teka. Ano yan? Ba't dala-dala mo yung alaga mo?
Bata.
Ano yan?
Hindi na kami binalikan ni Teo, Tay.
Yung pinsan mo?
Malakas talaga ang kutob kung may nangyaring masama sa kanilang dalawa ni Danaya. Ang tagal na rin po kasi, ilang araw na eh. Kaya nagpunta na rin ako sa pulis.
Oh.
Nireport ko na.
O anong sabi nila?
Pag-aaralan daw po. Yun, ganun po ang sabi.
Eh kung talagang may nangyari nga kala Teo, anong gagawin natin dyan sa batang yan?
Problema ba yun? Eh di, akin na tong batang to. Ano naman, ang tagal ko nang gustong...
Mona, eh, yan problema talaga.
Tay, ayan na naman kayo eh. Ang tagal ko nang gustong magkaanak, di ba? Tsaka, hihindian ko ba ang batang to? Oh, tingnan niyo, ha? Ang ganda-gandang bata, di ba? Basta pag hindi ka binalikan ng mga magulang mo, akin ka na. Ako na ang nanay mo. Promise, aalagaan kitang mabuti katulad ng pag-aalaga ng isang nanay sa tunay niyang anak. At kahit hindi kami mayaman ng lolo mo, magsisipag ako, magsisikap ako, magtatrabaho ako para hindi ka magutom at mapag-aral kita hanggang malaki ka na.
Nay, pasok na po ako.
Uy, ang aga pa.
Nay, tama na po. May late po ako. <laughs>
<laughs> Opo. O sige, behave ha. Mag-aaral mabuti.
Punay ako pa. Ako bahala dyan.
Teka, teka lang. Ay! Ay, ako. Ay, nako. Ay.
Nay, Bumili na lang po kayo ng bago. Itapon niyo na po yan na.
Eh, anak, hindi. Gastos pa yun. Lalagyan lang ng rugby to. Ayos na.
Sigurado kayo na, ya?
Oo.
Sige po.
Tay!
Oh.
Papasok na sa eskwela to.
Ah, Terra. Ano pa? Pasok na sa eskwela. Makikinig ka sa mga teacher mo, ha? Tandaan mo, kailangan parating mataas ang mga grade mo para mapangalagaan yung scholarship na natanggap mo dyan. Napakaganda pa naman ang eskwelahan na yan, oh. Alam mo, hindi basta-basta kung sino-sino na nabibigyan ng scholarship dyan, ha? Kaya gagalingan mo, ha?
Opo, Lo. Gagalingan ko.
Sige.
Kai! Dito ka, ha? Bantayan mo na mabuti si nanay tsaka si lolo, ha? Bye, Nay! Bye, Lo! Ingat po kayo!
Ingat.
Ang bilis talaga ng panahon, ano? Ang laki na ni Terra.
Talagang hindi na binalikan ni Teo at Danaya. Alam niyo, Tay, siguro tama nga yung hinala ko. Baka naaksidente sila o namatay noon.
Hayaan mo na yan. Ang mahalaga ay naiwanan siya sa mabubuting kamay. Alam mo, anak, wala naman akong maipipintas eh sa pagmamahal na ibigay mo kay Terra. Napakaswerte talaga ng batang yan sa'yo.
At sa inyo.
<laughs> Okay. Siya, sige, papasok muna ako.
Ano yan?
Mag-aalmusal sana ako.
Negosyo, Tay.
Okay, may tira pa naman doon eh. Oo nga.
Kesi Angkno, natagpuan niyo ba ang sinasabing anak ni Danaya?
Mahal na Kera, halos nilibot namin ang buong Encantadia. Iniisa-isa namin ang bawat tribo at teritoryo para hanapin ang sinasabi nilang tagapagligtas. Ngunit kami nabigo sa paghahanap sa anak ni Danaya.
Mahal na Kera, sa nakita kong lakas ng iyong kapangyarihan ay naniniwala akong walang sino man dito sa Encantadyang makakadaig sa'yo.
Kaya kung sino man yung sinasabi nilang anak ni Danaya, ay tiyak kaya mo siyang daigin. Kaya hindi na dapat siya ipahanap pa.
Kung nasaad sa Akashic na ang anak ni Danaya ang magiging tagapagligtas ng buong Encantadia, ang ibig sabihin, mayroon siyang kapangyarihang makakapantay sa akin. Kaya bakit ko siya hindi ipapahanap?
Ituloy ninyo ang paghahanap sa anak ni Danaya. At dalhin ninyo sa akin ang sinasabing tagapagligtas. Titiyakin kong hindi siya makakatakas sa magiging malagim niyang kapalaran sa aking mga kamay.